Okay, Papa, magpako, magpumakdo.
Pag nagpapasalubong ka dapat, Shakey's, pizza, yan.
Ma, anong gusto mo, ma? Anong gusto mo? Chicken? Ay, ala, Shakey's, kamalman.
Ano po yan?
Ah, ma, anong gusto mo? Chicken?
Pag nagpapasalubong dapat, ano, so,
Mama, inungatan ka. Chicken o kuha? Pizza.
fried chicken, burger, ganyan para may pasalubong, di ba?
Oh, sige.
Ganon.
Sabihan ko si Papa, gusto ko nukin mag-Shakey's.
O, di ba?
Sabi yung lagi ni Papa, social man si mama mo. <laughs>
Sabihin mo si Madam Lokring, di ba?
Gusto ko na ni Madam Lokring burger at pizza.
Yan, ganun pag nagpapasalubong, di ba mga kaloka?
Maski kawa, maski chicken.
Yes, dapat ganon.
Eh, nag-vlog pala niya. Ay, kamon ka di ay.
Di ba? Hi mo na. Hi mo na, kuya. Di ba?
Nag-vlog si mama.
Ay, ihahatid ko ang anak ko sa kanyang ama, susunduin siya.
Makaiba na ka, kuya, sa kuwa, sa YouTube.
Hi. Kuya, hi na, Jaden.
Sa YouTube.
Hi.
Hi! <laughs>
Papunta kami ng diversion doon.
Woo! Yung hangin.
Ah, diba? Mahangin doon sa labas.
San Nicolas Taman ako.
Oh, guys. Ayan. For today's video, hapon na, 3:30 na. Susunduin yung makulit kong anak ng kanyang father. Ayan. Susunduin siya ng kanyang papa.
Ah, wow.
Ang napakagwapo niyang papa. Di ba? Ano masasabi mo sa papa mo? Sagot! <laughs> Ano masasabi mo sa papa mo? Ano masasabi mo?
Wala. <laughs>
Huwag kang ganun. Papa mo yun. Mahalin mo yung
Kaya nagpaparakuha.
ganun, ganun, di ba?
Ano yan? Durain na nga eh.
Sabi mo, anong masasabi mo sa papa?
Wala.
Di ba? Ayan po mga kaloko. Dito na kami sa diversion. Di ba? Para akong dragonfly. Ayan, ayan. Luyo kita. Teka, teka lang. Titatawid kami. At, na, dito na. Yung truck, nandito pala. Ang daming pasahero. Ayan. Okay.
Babayad na.
Rat mo na. Pairat ako ah. Wait lang, kuya.
Ay, bigayat na lang yan kay Papa. <laughs>
Ayan, nandito na kami. Makikita niya yung papa niya. Yeah! You! After 20 years. <laughs> Yeah, Jaden, go! After 20 years. Up, gilid! Nasa diversion tayo. Gilid! Ayan, dami mga sasakyan dito, guys. Ayan, mga kaloka. Ayan, makikita niyo ng ama ng aking anak. Eh. Ayan, kumakatok na yung anak ko. <laughs> Ayun, mama niya.
Ate na si Mama, please.
Tanda na. Ayan.
Saan mo na?
Ayan yung tatay niya. Gusto niya makita. Yun yung tatay niya.
Aircon.
Oh, pababa na. Huwag na, huwag niyo nang tingnan. Ayan. <laughs> Kaya bye muna mga kaloka.
Papa, ma.
Kukunin ko lang yan ako. Ay, ihatid ko lang pala. Bye-bye.